Sa isang malayong kagubatan na malayo sa kabihasnan ay mayroong isang tribo na naninirahan. Ang tribo na ito ay nahaharap sa isang malaking pagsubok dahil ang kanilang bilang ay pakaunti na ng pakaunti. Ang mga natitira karamihan ay mga babae na lamang at dadalawa na lamang ang lalaki na maaaring magpunla sa kanila. Ang pinakamapalad marahil sa tribo na ito ay si Maya. Dahil siya ang asawa ng isa sa natitirang lalaki sa kanilang tribo na si Abog na siya ring kanilang pinuno. Ang isang lalaki ay si Apo Dualing na tagapamagitan at manggagamot din ng tribo. Pero siya ay may katandaan na at hindi na nakapagpapatayo ng bandera kaya hindi na siya makapagpunla sa mga kababaihan. Ang kanilang pinunong si Abog naman ay hindi maaaring magpunla sa ibang kababaihan hanggang di niya nabubuntis si Maya, dahil ito ang batas sa kanilang tribo. Subalit ilang taon na ang lumipas ay di pa rin mabuntis si Maya. Kaya si Abog ay nagdududa sa sarili. Naiisip niya na baka sa kanya ang problema. Ang ilang kababaihan ay naiinip na sa kahihintay na magdalang tao si Maya para sila naman ang sundutan at punlaan ni Abog. Ang iba ay bumaba na ng bayan upang maghanap ng lalaki na magpupunla sa kanila, pero silang lahat ay napahamak. Kaya ipinagbawal na ng kanilang pinuno ang pagbaba nila ng bayan. At sino mang magtangka at mahuli ay may mabigat na kaparusahan. Isa sa nasampulan ay si Panlay. Ilang araw siyang ikinulong at hindi pinakain. Ang maswerte namang si Maya dahil laging may sumusundot sa kanya ay hindi masaya sa kanyang buhay. Dahil hindi siya mabuntis at paulit-ulit na lang ang mga ginagawa niya. Tagaayos ng bahay, tagaluto, tagaigib at kung ano-ano pa. At hindi maganda ang thought sa kanya ni Abog, alipin ang turing nito sa kanya at higit sa lahat ay hindi siya naliligayahan kapag sinusundot siya nito. Kinaiinggitan pa naman siya ng mga kababaihan sa kanila dahil siya lang ang may tagasundot. Ang dalawang babaeng makukunat na ng kanilang tribo ay nilalait si Maya dahil di siya magbuntis. Sinukat nila ang bundok ng kanilang pamangkin na si Punay upang malaman kung pwede na itong punlaan at inutusan nila ito na magpasundot na kay Abog. Pero dinedma lang siya ng kanilang pinuno.
Isang araw ay may lalaking taga Maynila na naligaw sa kanilang kagubatan. Siya ay si Richard, kumukuha siya ng larawan ng mga buhay ilang dito. Hindi sinasadya ay nakita niya si Maya na maliligo sa talon. Kinukuhanan niya ito ng litrato pero nakita siya nito habang naliligo kaya umahan ito at tumakbo. Hinabol siya ni Richard pero napilayan siya sa paghabol kay Maya. Nang mga oras ding iyon inaabangan ni Punay si Abog mula sa Pangangaso. Inakit niya ulit ito para magpasundot at nagtagumpay na siya. Pero pagkatapos ng kanilang salpukan ay pinaalis agad siya na parang walang nangyari. Si Richard naman ay nakita ng ibang mga kababaihan habang nangangahoy at dinala nila ito sa kanila upang gamutin. Nang makita siya ni Abog ay gusto siyang tapusin nito. Dahil baka maging banta ito sa kanila, pero nagbago ang kanyang isip sa kondisyon na aalis ito agad kapag magaling na. Si Maya ay tinutulungan ang dayuhan na pagalingin ang napilay na paa nito. Subalit nakita sila ni Abog, nagalit ito at tinapakan ang pilay na paa ni Richard. Nag-uusap ang ibang kababaihan, iniisip nila na maaari silang magpasundot sa dayuhan upang madagdagan ang kanilang lahi. Si Abog ay patuloy ang pagdududa sa sarili. Di pa rin nabubuntis si Maya at kapag hindi niya rin mabuntis si Punay ay baka baog talaga siya, at ayaw niyang malaman ito ng kanilang tribo. Habang nagpapagaling si Richard sa tribo ay napapalapit siya kay Maya dahil inaalagaan siya nito kapag wala si Abog at nangangaso. Nagsumbong pala si Maya kay Apo Duwaling na tinapakan niya ang paang pilay ng dayuhan at ito ay lumala. Sinabi ni Apo Duwaling kay Abog na kapag nagtagal sa kanila ang dayuhan ay hahanapin ito ng kanyang pamilya at baka manganib ang tribo nila. Pero si Abog ay may ibang plano sa dayuhan. Patuloy na naging malapit si Maya kay Richard habang nagpapagaling ito. Naging maayos na ang pakikitungo ni Abog dito. Kahit na nakikita niya na magkasama ang dalawa ay hindi siya gaanong nagagalit. Isang araw ay dinala ni Abog si Maya kay Apo Duwaling para epa-check up kung nagdadalang tao na ito. Gamit ang mahiwagang dahon na inorasyonan ay pinaihian ito kay Maya at nalaman nila na bigo pa rin sila na madagdagan ang kanilang lahi.
Pagkatapos nito ay umalis si Abog upang mangaso. Sinabi niya kay Maya na ilang araw siyang mawawala. Hinihintay lang siyang umalis ng dalawa. Nanguha ng kahoy si Maya kasama si Richard, hanggang mapadako sila sa isang bakanteng kubo. Dito ay nagsimula silang magkagatan. Nasundan pala sila ni Punay, hanggang pumunta sila sa may talon. Sumandal si Maya sa isang puno at itinaas ang kanyang bahaghari upang magpasundot na kay Richard. Tulad ng ginagawa niya kapag susundutin siya ni Abog. Pero ang dayuhan ay may ibang paraan sa pakikipagsalpukan at nagustuhan ito ni Maya. Ang hindi nila alam ay nasa paligid lang pala si Abog. Gumagana ang kanyang plano. Pauwi na si Abog. Inaabangan pala siya ni Punay upang magpasundot uli. Nakatalop agad ito nang lapitan si Abog, subalit ayaw nito. Sinabi ni Punay na palitan na niya si Maya dahil di naman siya mabigyan ng anak at may ugnayan na ito sa dayuhan. Sinabi ni Abog na iyon ang kanyang hinihintay at kapag nagbuntis si Maya ay tatapusin niya ang dayuhan at aangkinin niyang sa kanya ang bata upang mapagtakpan ang kanyang pagiging bao. Nagulat si Punay sa nalaman. Habang naliligo si Richard sa talon ay pinuntahan ito ni Punay upang dito magpasundot. Sinabi niya kay Richard na hinihintay lang ni Abog na magdalang tao si Maya at pagkatapos ay tatapusin na siya. At sinabi ni Punay kay Richard na, "Anakan mo ako." Para kapag nagdalang tao siya ay aakalain ni Abog na siya ang ama nito, at baka sakaling ipalit siya nito kay Maya. Pumayag si Richard sa kondisyon na tutulungan nitong makatakas sila ni Maya at sila ay nagsalpukan na. Ilang linggo pa ang lumipas, minsan si Abog ay mangangaso at nakita ito ni Punay na paalis. Sinabi niya agad ito kina Maya at Richard. Sasamantalahin nila na wala si Abog, sila ay tatakas na. Kailangang makatakas na sila dahil baka epa-check up si Maya ni Abog. At kapag nag-positive siya ay tatapusin na nito si Richard. Nang makita nilang tumuloy na si Abog sa pag-alis upang mangaso ay sinamantala na nila ito. Habang si Punay naman ay pumunta kay Apo Duwaling upang magpa-check up kung ang ipinunla sa kanya ni Richard ay nabuo. Natuwa sila nang mag-positive siya dahil madadagdagan na ang kanilang lahi.
Habang papatakas naman sina Maya at Richard ay nakasalubong nila si Abog, bigla sila nitong sinugod upang tapusin na si Richard. Sinubukan siyang awatin ni Maya. Pero sinugod niya ulit si Richard hanggang masukol niya ito. Bigla namang dumating si Punay kasama si Apo Duwaling. Sinabi niya kay Abog na nagdadalang tao na siya at ito ang ama. At ipinakita ang mahiwagang dahon bilang katibayan. Hiniling niya kay Abog na maging kapalit ni Maya sa buhay nito at payagan na ang dalawa na makaalis. Napahinuhod naman niya ito at pinayagan ng makaalis sina Maya. Masayang masaya ang dalawa hanggang makalabas sila ng kagubatan. Pagkalipas ng 9 na buwan ay nagsilang si Punay ng isang sanggol na lalaki. Maligaya ang buong tribo, lalong-lalo na si Abog.